Hello people, nandito kami ngayon sa ano,
Ay, huwag mo din pakita ang
Okay daw, magpa-practice pa kayo.
sa mga aming
libag-libag.
Wala.
kaibigan.
Huwag mo ipakita ang
Tapos na,
Ayan oh,
mga libag-libag.
nakapagpaano na ako, hindi ako nagpa-implant, nagpa-depo, nagpatusok
magluluto. Hana?
Huwag mo pakita yung libag-libag.
lang ako, 3 months.
Hindi, ah, okay lang yan. Huwag ko daw ipakita yung mga libag-libag, guys.
Sige, sige, sige. Andito ako lang matita, baka puntahan mo.
Ganyan na talaga yan.
Nakikita pa.
Magluluto kami guys ng pansit. Ayan oh. Ngayon na lang nagkita-kita.
O ito, wala na.
Anong ulam nyo?
Yung kanina, yung sinabi ko sa'yo.
Ah, yung isda? May laman pa?
Wala na.
Wala nang laman?
Papalis na nga rin.
Anong gagayatin ko? Magagayat ako.
Nandun sa loob na.
Ng sibuyas, bawang. Happy birthday. Birthday nga pala ngayon guys ni Rich Lorraine. Hoy, may talbusan kayo dito. Oh, matit. Oh.
Tinanim yan ni Joseph.
Galing naman.
Hindi ko, wala naman sinerge ko kung ano ito.
May mga talbusan sila dito guys, oh. Galing.
Ay, anong handa niya rin?
Dito kami ngayon kina Matet.
Ah, wala nga, panggabi siya eh. Sabi ko nga.
Ayan.
Doon na tayo sa loob. Anong pag magkakain?
Eh, walang problema yan.
Yung kalat-kalat pa dito.
Hindi maaarte ang ating viewers.
Doon na sa loob.
Sila'y sanay siya. <laughs> Sabi niya, wag daw ako mag-post kasi may bra dito, may pante. Bili na kayo. <laughs> Nanggulo lang kami dito. Ayan, oh. Nakita lang talaga namin yan kay si Matet. Kami ni Rani ay, ano, may...
Kalat na kalat dito. Tingnan mo naman. Oh.
Oh, maganda ka naman. Walang problema yan.
Tamo, makita mo ba ang bra? Huwag mo ipakita ang bra.
Ibibintang nga natin yan. Ipababargain na natin eh.
Huwag mo butas-butas naman yan. Ang bra niya.
<laughs> Ngayon na lang kami, guys, nakapahinga. Bukas, ay hindi pala kami tayo magpapabukid. Sabado, no? Sabado, bukid na naman kami, guys. Busy, baka akala nyo lang, guys.
Alis muna dito dyan, hali. Magaan ng mama.
Nakikita nyo lang kami, parang paora-ora. Yan. Pero hindi, guys, like kami pagod.
Ura-ura. Makikita tayo ng tao din.
Eh, ba?
Ito tayo ng rin. Sabi niya, mag-asa.
Ay, sukat naman siya. Teka lang, te ha.
Okay lang ako.
Hindi, inaano ko, inaalam ko kung ano epekto nito. Wala sa plano ko itong depo-depo na ito eh. <laughs> Baka mamaya eh, may maramdaman ako eh. Ako yung nervous eh.
Wala yan.
Ay, ulaga naman kasi ito si ano ko eh, ate, nani.
Tinakot ka na laang nun eh.
Paper naman ka ng waiver. Ano ka ako ikaw gamit mo? Ay, gusto ko niyan. Sana magpa-implant. Kailangan mag-implant ako. Magagalit sa akin yun. Baka mag-isip ng kung ano na na Sibuyas.
Di na. Di na, di na. Di na, di na.
Ay! <laughs> Nalaglag. <laughs> Wala kasi yung ating ano. Ayan guys, tayo ay naggayat ng sibuyas at saka bawang. Tulungan na natin si Matet kasi mamaya aalis din kami dito. Nag-aapura lang. Madali ang ano lang ito. Banding naming tatlo. Ayan oh, ito lang yung ilalahok namin sa Beka naman po. Hindi po ito sponsor ha. Pakita ko nga itong laman nito. Ay, wala pa lang naman tubig. Yan. Magpapansit po kami habang magkukwentuhan mamaya. Ito naman si Lane. Kinakabahan po yan. Kasi mabubuntis na daw siya. <laughs> Charot. Wala kang pambukas, Tet. Wala kang can opener? Nasaan? Wala kasi guys. Wala kasi guys can opener dito. Kala ko ito can opener. Hindi pala. Hindi pala ito can opener. Yan.
Kita mo mga libag-libag dyan.
Sabi, kaya na pa ako sinasabay ni Matit, huwag ka din mag-video-video! Malibag dyan!
Kita-kita ang libag.
<laughs>
Darlene, pahiram nga ng can opener!
Ayan o.
Darlene, paano nga? Mahal, paano nga? Oh, ikaw. Oh, ito.
Ah! Pakita po, pakita natin. Pakita natin si Kuya kung paano ibukas.
Doon kayo sa loob.
Hindi ko po alam yun, Kuya Joseph, kung paano. Ito po ay asawa ni Matet, si Kuya Joseph. Ang liit po, parang ang hirap gamitin. Ah, see. Ganun pala. Ayan. Mamaya, bukas na yan. Tapos balik na upo ulit tayo dito.
Bakit?
Buti lang pinahiram tayo ni Matit ng ano, tripod. Wala kang dalang tripod eh. Ayan na, oh. Bango. Parang nagugutom na kagad ako.
Kita mo, libag, libag.
Okay lang yan. Okay lang yan. Kaya na pa nagdadabog si Matit, guys.
Guys, kasi nga, kaya ayoko sana dito, malibag kasi pa dito sa amin, guys.
Sabi ko, next time na lang sa bahay. Gusto niya sana sa bahay, guys. Sabi ko, doon muna sa kanila kasi matagal na kaming di nakakapunta dito.
Darling!
Masusunod yan? O sige. Ano naman natutunan mo dyan?
Ano? Ganyan maganda ga.
May ano lang sa bahay.
Alam niyo guys, si Nani, tahi-tahimik yan, kinakabahan siya.
Umaasa ko.
Kasi alam niyo kung guys kung bakit. Nagpaturok po siya ng, ano bang tawag doon?
Magbubuntis na siya, guys.
Depo.
Depo. Nagpa-depo siya ngayon. Kinakabahan siya sa resulta. Kaya nanonood siya ng mga ano guys, video-video.
Kasi wala naman sa isipan depo, ano?
Kasi wala sa ano yon.
Pansitin ko.
Hindi wala sa isip niya na magpapadepo siya. Dapat implant talaga. Ayaw niya magbuntis eh. <laughs> Charot. Sabi ko magbuntis na siya eh. Ito yung aming papansitin guys. Ayan. Alam niyo guys, ang pagkikita namin nila Matet, biglaan lang. Tapos ito suha pala ito. Buksan daw namin to.
Tama. Ayun na, si Joseph bibili ng gulay.
No. Gulay?
Naado na yun. Ado na sa wallet.
Ha? Aba na, umalis ang Kuya Joseph?
Nasa wallet.
Nakaalis na?
Oo. Nakita mo, darling? Nasa wallet ni Mama.
I-remember oh.
Ayun, nasa wallet. Nasa wallet. Nandyan. Dilagay ko lang dyan eh.
Ayan, haluin natin to. Yan mo, Tet.
Ano nga yung pinakulay mo sa akin, Bok? 16 ano?
6'11".
6'11.
16 yun ha? 16.
6'11" eh.
Kung may gunting ka.
11 yung katulad kay Lala.
Oo.
6'11 gayon?
Oo.
Para pala ako nagpa-highlight.
Nakita mo, darling? Ikaw nga.
Sige, ako na yan. Ako na magagaya. Ay. Ito guys, yung laman ng ano, tawag ito, kung ano na ito. Gagayat-gayatin natin.
Ito pala, alam ko na.
Alin?
Yung aking post na may waga. Yan. Ito, darling, oh. Pansitin. Ay, turo ko na lang yung pansitin mo, ha? Kahit hindi na isulat, turo mo lang ganyan. Kami 50 pesos. Barangay election.
Ano ba nilabanan ng kuya, ano?
Kuya Hernan.
Oo, kagawad.
Kagawad.
Yan. Yan. Ayan guys.
Kunin mo nga.
Alam niyo guys, yung amoy niya, mabango. Subukan niyo to sa mga bahay-bahay.
Diretso mo na dun sa may niluluto. Huwag may sa mga pader-pader, kakasura.
<laughs> Galit na galit na ito. <laughs> Ayaw niya na makikita yung mga ganito.
Parang libag-libag.
Ayaw niya makikita.
Ayan eh.
<laughs>
Sabihin na, ano naman ikaw yung mga yun, kaya naglilinis.
Ay, mahalaga. Hindi,
Pasensya na po kasi wala, di pa kami nag-general cleaning, malayo pa kasi ang Pasko.
wag lang idikit yung mga dumi sa mga pagkain. Okay lang yun. Basta yung mga niluluto, malinis. Okay lang yun.
Bango, no?
Diyan ba nagbo-board si Roxanne?
Wala na.
Ah, saan?
Lumipat na sila. Doon.
Saan sila doon?
Sa Bulawi. Sabi siya, ay, may ano tayong
Ah, saan ba? Oo, gagawin, magtatrabaho nga.
Yan. Kunin mo tayo yung mait na tubig. So, ito. May alaga din.
patay mo.
O, ano. Sa bukid nga, nagkukwentuhan kami.
Hoy, niluto ko pa sa uling at saka sa kahoy yung doon ko niluto.
Eh, ano. Ah, di malambot na malambot.
Oo, ah. Dito.
Oh, madam, lalagyan na dyan?
Mm.
Di na muna, madam. Sa kabila.
Mm. Uy, baka masunog na. Naamoy ko ng ano, pasunog na. Mm. Alam niyo ba yan si Matet, magaling yan magluto.
Yeah, patay.
Oo. Hindi lang namin masyadong nakakasama kasi busy sa buhay.
Sa kahoy. Busy sa parlor.
Mm.
Sabi, ay, kasi Matit yung bahay niya, puro arkiin.
Mhm. Sanay yan.
Sabi ni Romel,
Ah, bibinyagan si Kendall?
si Gray. Pamangkin ko isa.
Ay, kumusta na dyan?
Ang anak ng pulis. Ha?
Kumusta na yung dalawa? Ayan,
Mm. Oh, sinabi niya. Doon.
pinapaunahan ko na kako.
Tignan nyo guys, ang suha, oh.
Sinabi ko gano'n.
Ayan. Sa una lang yan. Tignan nyo guys yung suha. Ma-juicy siya pero may kunting asim siya ba?
Tapos isasawsaw mo pa sa suka.
Meron. Ah.
Tapos isasawsaw mo pa sa suka.
Masarap! Baka
Lahat na ng, ay!
Ah, ito nyo.
Lahat na ng,
Sabi ko sa inyo, sanay si Matit eh. Alam niyo yung ginagawa niya sa buhay. Hmm. Yan guys, malapit nang maluto. Ilalagay na si pansit. Anong tawag sa pansit na yan, Tet?
oo nga, bihon.
Dry canton?
Ay, bihon bang kanton, oo.
O, dry canton nga, ano. Pwede ka pala sa apurahang lutuan eh, ano.
Oo, ah, mga sabi mga Girl Scout ako, ha?
Mm.
Ari ako sa
Na guys, yung ating masarap na merienda.
Parang
Ayan. Ay, ito, dalhin natin to.
Huli.
Luto na guys, kaya papasok na po kami. Dito daw kami kakain sa loob nila. Ayan. Oh. Ayan, sarap. Ayan guys, oh, yung pansit namin.
nagluto kami ng pansit.
Sarap.
Ang sarap.
Masarap pansit guys, sarap, no?
Hintayin niyo ako, ha? Kumain na muna kayo. Tapos bibili ako ng yan, mga besta. Sorry naman. Huwag mo na pakita yan, guys.
Dalawa na bilhin mo kung sa bote. Mas masarap baga malasa pag
Ayun na nga guys, kakatapos ng kumain, may nag-invite na ano, friend ni Matitay.
Hawakan mo tete.
Kay Ate Nori tayo pupunta.
I-vlog mo. Sabi mo.
Ayan, may spaghetti daw doon.
Yun ang i-vlog mo, sabi.
Parang siniswerte tayo ngayon, panay kainan dyan. <laughs>
Uy, <laughs> maganda yung ating yan ha.
Yan guys, oh.
Iikot mo.
Yan guys, oh.
Masarap.
Ito yung pinuntahan namin. Yaya kami dito, oh.
What? Yan guys!
<laughs> Oh.
Yan ang mayaman.
Yan na, lalapit na ako dyan.
Dito ma.
Ayan.
Masanay sa bukal eh.
Sinama lang kami dito ni Matitay. Tapos ito, tikman daw po namin ito. Malagkit na ano, bigas. Arroz caldo ba ito? Ano?
Hindi eh. Masarap. May gata siya.
May gata.
Oo, nilagyan.
Ayan guys, idudugtong ko po itong vlog na ito. Ngayon naman guys ay ano na, 8 a.m. na po ngayon ng umaga dito. May mapapansin nyo guys, may naglilinis po dyan. Yan po ay pinalinisan lang po namin. Yan po ay sa kapitbahay. Dahil nga po masyado na pong madumi. Yun guys, pinalinis po namin yan ni Lani. Kumuha po kami ng dalawang mangyan na galing po sa bukid. So sila guys yung paglilinisin namin dito. Ayan, oh, hindi na po namin makita guys yung mga kabahayan dyan dun sa kakabila po niyan. Yan po kasi ay bahayan po yan doon sa likod po nitong mga gabunan. Yun nga lang po hindi po namin makita dahil nga po masyadong magabon, masyado na pong magabon. So ayun guys, pinapalinisan na po namin. Kasi nga po yung may-ari po ata niyan daw nasa ibang bansa guys. So hindi na po, wala po sigurong caretaker gayon. So ayun guys. Ayun guys, may patrabaho at bigla namang dumating ito si Matitay. Nandito kami kinalani.
Nakikikain po kami.
Ayan.
Thank you po sa blessing.
O yan. Nagluto ako guys ako ng pakbitan. Basta yan guys, pakbit yan. Tapos sila rin naman, mayroon siyang adobong sitaw.
Basta pakbet yan guys.
Turo ata ito. Tapos ito naman, langka.
Todo.
Yung nilang, ay, adobo. Ginataan naming langka yan.
Ginataan.
Tapos ito naman, gusto mo yung chili oil? Ito, garlic chili oil.
Pampalasa yan.
Yan.
Diyos ko po, Ginoo na. Naglabas ako, itabi mo na lang yun. Para maiinit mo.
Kailangan merienda ng mamaya na malamig.
Kain tayo, guys.
Uy, kumain. May kanin pa doon.
Kain tayo dyan.
Sarap. Yan ang nag-i-exercise.
Kain po pagkatapos po.
Kain to the ano. Ayan, ayan eh.
Hello, guys. Shout out dyan sa mga ano namin.
Viewers namin.
<laughs> Sa viewers namin. Naka-live ka yan?
Hindi.
Stress na yan.
Guys, ang sarap nitong ano. Yan. Kahit pasam-pasam lang yan, ha. Sarap.